Maraming tao ang iniisip nila, ano yung magiging itsura nila? Ano ang iisipin ng friends nila? Masyado kang naka, nakatingin lang sa sarili mo.
Consume. Retailing and wholesaling. Nagbenta po ako ng K-Pies. Naranasan ko mahabol ng aso, naranasan kong mamura, naranasan ko maputikan, naranasan ko maulanan, naranasan ko lahat yan.
Kwento niya. Pero pag dumating yung time na ganitong situation, yung panahong mahina ka, alam niyo ba, yan ang lagi namin sinasabi sabi ni G M Rai. Ang karakter ng isang tao, masusukat hindi sa panahong malakas siya at maganda ang nangyayari sa kanya.
Tama.
Ang uh, totoong karakter ng isang tao, nasusukat sa panahong mahina siya, dapa siya, wala siya.
Tama.
Doon makikita paano ka mag-isip, paano ka kumilos, paano ka magdesisyon.
Tama! Tama!
Eh nung time na yung defining moment mo, hindi yung baon ka. Defining moment mo yung sinubukan mong gawin yung business, nagtiwala ka. Kahit alam mo sa sarili mo na wala kang experience, pero grabe lang yung nangyari sa'yo.
Tama, G M.
King Mark.
And yes, this is my first business. This was my first ever business na pumasok ako. And I'm happy to say na it's not the forty-one million. It's the part na napunta siya sa mom and dad ko, pambayad ng mga finances, pambili ng car nila, pang-save, pangkain, lahat. And G M, yung pinanghawakan natin na verse ever since I started with this business.
Wow!
Hindi ko alam na siya na pala yun, pero palagi ko siya nakikita. Eh, lagi lang pinapakita sa akin ni G M. Sabi dito, have I not commanded you?
Hindi ba sinabi ko sa'yo?
Be strong and courageous.
Tapangan mo!
Tapangan mo! Do not, do not be frightened and do not be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go.
Lakasan mo loob mo! Tama.
Joshua one one.